Naipit yung Cristy na yun dun sa engkwentro dun sa private army ni Congressman.
And? Ano? Yun lang? That still doesn't answer my question. Ano nangyari? Ano, patay na ba siya? Ha? Is she gone for good?
Patay na siya, oo. Ano, masaya ka na? Ha?
<laughs> Kuya, alam mo kung hindi lang ako naka-high heels right now, magtatatalon ako sa tuwa. <laughs> Finally, wala na siya. Wala nang hahadlang sa amin ni Jordan. <laughs> Patay na din yung pesting Cristy na yun. <laughs> Thank you. Thank you, Kuya.
Sir, pinapunta niyo daw kami dito sa task force para sa isang package.
May kinalaman ba ito sa asawa ko?
May update na ba tungkol sa anak ko?
Dumating ho ito kaninang umaga. Iniwan lang basta sa resort kaya hindi na-identify ng staff kung kanino galing. Pero may iniwang note.
Para sa pamilya ni Cristy Manansala.
Ang hinala namin, galing yan sa kalasag. Magagamit namin yung ebidensya sa kinokondak naming investigasyon. Gusto lang naming malaman nyo para respeto na rin sa pamilya.
Yung wedding ring namin.
Hindi yan sa anak ko! Hindi! Hindi yan sa anak ko! Hindi! Hindi yan sa anak ko!